Dahil lang. Ay, babe, adhesive ko, babe.
Sige. Oo nga pala, no.
May
Alin ba?
Pala.
Okay na.
Ah, baka maya.
Ma'am, may pasuot na dito.
Ayan pa, oh.
Wow! Ilan ang gumawa niyan? Patingin ang gumawa. Patingin ang inyong gawa. Can you wear it? Sa kanya? Yeah. Okay. Sino gumawa nito? Ano kayo? STEM?
Yes po.
Group nyo?
Ang ganda ng model, ma'am.
Ma'am, isama mo kami, ma'am.
Ma'am?
Pag may patutok.
Harap, baby.
Wait lang, ma'am. Wait lang. Ah.
Okay.
Ganda ni Rico yan. Rico yan. Charlie Pame.
Kaninong entry to?
Sa amin.
Anong section nyo?
Soap po. Dapat proud ka. Ma'am, may transition yan, ma'am.
Uy! Uy!
Pilipinong Pilipino, ma'am, oh.
Ayos! Yeah.
Wow!
Side. Isa pa.
Parang ano yun, ah. Parang rehas. Tapos si Mama sixty degrees ang camera.
Andiyan dyan lahat ng bayani, ma'am.
Eh, isa lang yata nagawa dito eh.
Ma'am! Natawa kay Ma'am Transition. Ma'am, Mini vlog. Reels ni ano, ma'am?
Lalagyan ko ng ano ah.